mga igsuon sa gipakita sa yawa diri sa ebanghelyo karong adlawa makaingon gyud ta kusgan gyud sila imagine gilambalamba niya ang tao nga iyang gisudlan pero dili lang sila kusgan bright po'd. kabalo sila unsaon -un pagtintal ang tao gamito nila ang weakness sa maong tao Kun ang bana mahilig og chicks, gamito na sa yawa aron mabungkag ang pamilya. Kun ang tao mahilig sa kwarta og butang, gamito na sa yawa aron eventually makurakot. Kun ang tao mahilig sa bisyo, gamito na sa yawa aron maadik gyud. Well, kabalo na ta mga igsuon bisan pagdili ko muhatag og examples unsa ka powerful ang yawa sa atong kinabuhi, di ba? Ang pangutana, nganong powerful kaayo sila? Kay naa sila sa ilang teritoryo. Asa ah, ilang teritoryo? Kalibutan. Maunang bisan unsa, bisan kinsa lugar nga naas kalibutan, pwede na nilang magamit aron mapakita unsa sila kakusgan. Pero na ay usa ka lugar nga pilde sila dili sila powerful asa muhatag ko ninyo ang analogy nakita na ko sa facebook maunay. asa kusgan ang halas kung naa siya si yuta munang bisag kinsa nga makigaway niya pilde niya basta naa lang sa si yuta pero asa siya dili powerful ug kinsay makapilde niya Eagle agila. Pero kung ang agila makig-away niya sa yuta, pildi ang agila. Munang asa dalhon sa agila, aron mapildi ang halas sa langit. Malumos ang halas sa pressure, dito mapilde ang halas kay dili niya teritoryo. Mga igsuon, in the same way, ang yawa mapilde kung wala siya sa iyang teritoryo. Dalha ang yawa sa langit pildi na siya. Kung man, ampo nga walay undang. Ampo, munang mga iksuon, bisan pagpamati ni mo, murag wala gitubag imong pagampo, ayaw reklamo kay once mo reklamo ka, ang yawa na na ang nagsulsul ni mo, undang na kay walay pulos, gakahago hago ra ka. Pray without ceasing no matter what. Ayaw yung undang no matter what. That is the weapon against the devil. Pildi sila anak. Okay? Pray! God bless!